Champ, sa isang interview namin kay JM Siasat, nasabi niya na isa ito sa pinakamalaking hamon ng iyong karera, o ito na ang pinakamalaking hamon ng iyong karera, at posible nga daw na 50-50, posible ka daw bumagsak laban kay Colmenares. Kumusta ba? Ano ba yung masasabi mo sa mga prediction ngayon ng mga fans? And of course, gaano na ba kahanda yung physical aspect at yung mental aspect ng paghahanda mo para sa Thrilla?
Itong, siyempre, opinion po nila yon. Kanya-kanyang opinion po ng mga boxing analyst po natin. Pero may sarili po akong opinion at yung opinion ko po ay mananalo po ako sa laban ko. So, ayan, pinaghandaan po namin to kasama lahat ng team. Maraming mga Pilipino naniniwala po sa akin at siyempre, kasama nandito po yung pamilya ko at higit sa lahat po yung tiwala na binibigay ng promoter ko si Sean Gibbons at si Sir Manny, eh, malaki po yung tiwala nila sa akin na kaya ko tong laban na to.